Yo, good morning mga tol. At maaga tayo nagising ngayon. Actually, kanina pa ako <laughs> gising. Hindi lang ako nag-record na video natin. Inaayos ko kasi yung card ko. Nagpapataya pa ako. Yan. NBA naman tayo ngayon. NBA game. Kaya maaga tayo nagising. Papataya tayo ng ending. Work tayo. Tapos mamaya papasok tayo sa trabaho. Mamaya tanghali. Pasok tayo sa shop at ayusin natin mga stock doon. Dalawang araw na naman ako na hindi nakapasok. Gawa nga na nagka-problema dito sa bahay. Problema dito kasi yung hose. Yan, nagka-problema sa hose. Kasi anong nangyari kasi noon, isang umaga, pagising ko, maglalaba ako, binuksan ko yung tubig dito. Binuksan ko, walang lumalabas na tubig. Kahit hangin, alam niyo yung pressure, kahit yung pressure lang ng ano, wala talaga. So, bago ako umuwi kagabi, yung kinagabihan noon, bago ako pumunta dito sa bahay, pag uwi ko galing shop, ay binuksan ko yung gripo doon, o yung metro doon, binuksan ko yung parang pinaka main namin doon. Binuksan ko siya, tapos pagbukas ko, ang lakas ng ikot niya, tuloy-tuloy, sabi ko. Lakas ng ikot niya ito ah. Nagduda na kagad ako eh. Tapos pag uwi ko, binuksan ko yung tubig. Yan, okay naman. Meron naman siya kahit papaano. Hindi natulog na ako. Ay, iniisip ko nga kinabukasan maglalaba ako, di ba? Kinabukasan ay meron tubig, yun yung iniisip ko. Pagbukas ko din ano dito, pagbukas ko ng gripo, yun, wala. <laughs> Wala. Tumakbo kagad ako doon sa pinakalabas. Pumunta kagad ako doon, pinunta ko na kagad siya. Yun, pagpunta ko doon, tuloy-tuloy yung ikot niya. Yun, naghanap, <laughs> yung oras na yun, naghanap na kagad ako ng ano, na pwedeng gagawa. Kasi wala akong tubig eh, hindi na pumupunta yung tubig dito. Hindi ko naman din yun alam kung paano hahanapin. Kahit na hanapin ko, kahit na makita ko, wala rin naman akong magagawa doon eh. Kaya ang ginawa ko, naghanap na lang ako ng ano, naghanap na lang ako ng pwedeng gumawa. Yan, naghanap ako ng pwedeng gumawa. At yun, napagastos tayo nung araw na yun. Kaya kailangan natin magtrabaho ngayon. Kailangan natin humasel. Yan, <laughs> kaya nagpapataya na tayo ng ending ulit eh. Pataya tayo ng ending para kahit pa paano meron din dumarating dating, di ba? Kagabi, di ba, nagpataya ako. Nabalatuhan ako ng 500 pesos. Napuno ko yung card ko at nabalatuhan ko ng 500 pesos. Yung 500 na yun, di ba? Napakalaking bagay na yun. Kung lagi tayo mabibigyan ng 500, napakalaking bagay nun para sa atin. So, yun. Kaya ito ngayon, nagpapataya ako ng ending. Medyo maaga pa. Alas 11 yung laro nito eh. Eh, alas 8 pa lang.
Kaso ang dami pang bakante. So yun nga, hindi ako napasok ng 2 araw na naman. Sayang yung sweldo. Sayang ang sweldo mga tol. Ang ganda ng liwanag. Kaso hindi, wala siyang init eh. Liwanag lang eh. Papaaraw sana ako kanina, kaya nga nakabukas to eh. Papaaraw sana ako. Magtatrabaho muna ako, magpapataya pa ako. At 2 oras na lang. 2 oras na lang magsimula na yung laban, eh medyo may bakante pa. So yun lang mga tol, mamaya update ulit tayo. Yung mga tol, dito nga pala ako sa shop. At titignan natin yung mga dala-dala nilang stock nung nakaraang araw pa to eh. Eh dahil ngayon lang tayo nakapagbukas, ay ngayon lang din natin sila mabubuksan. Nanonood nga rin ako ng NBA ngayon. Yan. Mga juice, mga tol. Yung mga stock natin ngayon. Meron pa dito, meron pa doon. Dami, dito ko yung ilalagay. Dito natin ilalagay yan. Display muna tayo mga tol. Natapos ko yung mga juice dito eh. Dito naman tayo, ang dami. Ay! Ang dami nila mga tol. Inventaryo natin to lahat. Ay! Pahinga muna, siyempre. Relax, relax lang. <laughs> Kalat na naman natin dito. Yan, tapos ko na yung mga yan. Tapos ko na bilangin lahat. Tapos yung iba, na-display ko na dito. At eto, lalagyan pala natin ito ngayon. Di-displayan natin. Tapos, magmimerienda na tayo. <laughs> Ay! Yun. Tapos na naman yung ano natin, trabaho dito. So, papahinga na lang tayo niyan. Tapos, i-display ko na lang yung iba. Isa pa nga lang ako na benta, oh. <laughs> Isa pa lang yung nabenta natin. Ay, 2 araw din kasi nagsarado to eh. Kaya akala nila sarado na naman eh. Yung bawi tayo sa benta mga tol. Kain tayo mani mga tol. Bumili ako ng mani doon sa labas. Wait lang. Gusto ko kasi nabubuhos. Ayan.
Mani, mani, mani. Mga tol, kain tayo. Sarap nito, oh. Ang bawang, oh. Sa sili. Panalo. Merienda, mani. <laughs> Ito ako. Yung ibang mga binilang, mga ibang dumating na stock. Diyan muna. Papasok ko sa loob mamaya, eh, punong-puno na dito eh. Tapos biglang dumami yung benta ko kanina. Biglang lumakas. May mga bumili. Walang. Ayan, yan na yung mga nabenta ko ngayon. Ngayong araw. Mga ano pa lang naman, oh. 4:30, 4:35. Mag-aalas 5 pa lang, maaga pa. Maaga-aga rin ako dumating dito kanina eh. Alas 11, wala pa ang alas 11, dito na ako yata. Tapos kanina pumunta doon sa bahay mga anak ni baby. Dala silang ulam. Adobong atay ng manok at balon-balunan tapos paksiw na bangus. Napakasarap. Nagsaing na lang ako kanina. Hindi ako nakapag-vlog kanina eh. Nilalaro ko kasi si Aki. Saka inasikaso ko yung ending natin. Na ano ko kanina eh. Ano yung oras ko ba? Kulang. Kasi ang daming bakante pa ng ending. Ang dami ko pang kailangan patayaan. Eh mag-umpisa na yung laban. Mag-aabono tayo. Yun nga, nag-abono tayo. <laughs> Pero ako lang, ganun talaga eh. Hindi naman laging abono eh. Darating hindi na ano, nakakapagpapuno. Eh kung yung bakante naman yung lumabas, di ba? Medyo yung laki ng kabig mo. Ayun, dito na ako. Uwi na ako mamaya. Mga alas 8, uwi na tayo niya. 11 to 8. Sinasakto ko lang lagi 8 oras eh. <laughs> 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 hours. Kasama na isang oras ng break time.